Take off. Home point updated.
Hello guys, for today's video ay mag kuwan tayo, mag-testing ating yung taas na yung kanyang altitude. Testing natin kung kaya ba niya maabot yung five hundred altitude, yung pinaka max niya. Yung taas niya guys, ah, hindi yun yung range test, yung layo. Ngayon naman yung taas ang ating iti-testing. So ayan, nag-demo-demo muna ako. Ayan nga pala guys yung ginawang uh, second floor namin sa may bahay, no? Sa may gilid niya ng uh, uh, sapa. Ayan, nasa taas ako ng bubong. <laughs> Diyan ako nagpalipad guys. Ah, uh, binos out ko lang kasi uh, baka makapiright tayo, ang daming nagbibideo, okay. Kaya voice out na lang ang ginawa ko ngayon araw. So ayan, uh, tinesting testing ko muna para bago natin i-simulan ng ating altitude max o kanyang taas, kung hang aabot ba siya ng max talaga na lima, five hundred, no? Ayan. So sinimulan ko na siyang ipalipad pataas. Ayan, malayo-layo na, kaso binalik ko kasi <laughs> hindi ko pala na i-record guys, kaya balik ko muna. <laughs> Ayan, binalik ko uli. <clears throat> Tapos yan guys, na-record ko na. So magsimula na tayong uh, mag-testing ng kanyang hanggang saan yung taas ang aabutin ng ating D J I S A, D J I Mini two S A. Yun yung kanyang pangalan ng aking drone. So ayan, <clears throat> mag-uumpisa na tayo. Nagturtur muna ako saglit. Ayan, oh. Okay, umpisa na. So nakikita nyo guys, yung sa may nakalagay sa gilid ng map niya, may nakalagay na H, tapos may tumatakbong number. Iyan po yung kanyang altitude, yung kanyang taas. Kaya ayan, ah, medyo malayo na siya sa akin, nasa seventy-two, seventy-three altitude, eighty na. So ayan, trinay natin guys kung kaya ba niya abutin yung pinaka max niya na five hundred altitude.
Ayan, hindi ko nalagyan ng ayan, no. Flight altitude one twenty max. So itatry natin dito sa settings, ima-max natin yan. Ayan, five hundred. So ayan, patuloy nating ipataas. Ayan na siya guys. Ayan, ang liit ko na. <laughs> Sana umabot siya guys, no, kasi ah, hindi pa ako nakasubok ng ganitong uh, uh, testing ng altitude ng D J I Mini two S A. Ayan, nasa one hundred na siya mahigit. So malapit na, malapit na tayo sa kalahati ng kanyang uh, max ng kanyang taas, no? two hundred na. Sobrang liit ko na dyan guys. <laughs> Yan, kung nakikita nyo sa video is uh, yan yung ground floor o kumbaga praktisan ko nung hindi pa ako marunong masyado. So ngayon medyo hindi na ako kabado kasi kusa naman siyang bumabalik pag naglo-lost signal siya. Kaya ayan, nasa two hundred ninety na tayo mahigit, three hundred na. Sana umabot, no, hindi siya magloko yung kanyang R C. Yung R C naman niya is uh, okay pa rin, mataas pa rin, twenty-six R C. Ang battery natin is nasa eighty-three percent. So nasa three hundred mahigit na siya guys. Malapit na siya sa four hundred. Uh, konti na lang. Sana maging successful yung ating uh, taas, no, ng ating tinesting ating D J I Mini two S A. Ayan, nasa four hundred na mahigit. So one hundred na lang pupunuin natin guys. Ayan na. Nako, napakaganda ng view sa taas. Sobrang liit ko na. Ayan, malapit na siya mag five hundred guys. Konting-konti na lang. Talagang kayang-kaya pala ni D J I Mini two S A na im-, i-abutin yung kanyang max altitude, no?
Max altitude reached.
So ayan, yun, five hundred. Ayan, nasa five hundred na siya. Abot na niya yung kanyang pinaka-maximum na taas. Ayan guys. Oh, tour muna kayo, tour ko muna kayo saglit sa view galing sa taas. Ayan yung view natin, oh, ngayong uh, umaga. Ayan, ikot-ikot muna tayo bago natin ibaba si D J I Mini two S A. Ayan.
Yung nakikita yung H guys sa may mapa, tabi ng mapa, ayan yung may blink-blink na pula, ayan yung pinaka high altitude na, yung five hundred. So ibig sabihin, kayang-kaya niya talagang iabutin yung kanyang pinaka-maximum na taas, no, ng D J I. Ayan, tinur ko muna guys saglit guys. Kaya ayan, uh, enjoy muna natin yung ating uh, view magmula doon sa taas. Ayan. <laughs> Hindi ko lubos akalain na kaya niya palang abutin yung kanyang pinaka-maximum na taas, no. Kayang-kaya pala talaga ni D J I. Yung sa range test guys nito ay uh, hindi ko pa na-try, no, na pinaka-max na range test niya. Pero mi, parang uh, ayaw ko rin kasi mag range test ito, gawa nga ng uh, napakadaming uh, mag-i-interrupt na cell site sa kanya. Kaya hindi ko muna siya gawin ngayon guys. Uh, maghahanap tayo ng uh, malaking battleground o ba, baga walang mababagsakan o ganun. Baka mamaya biglang magloko, no? Kaya dito muna tayo sa height. Ayan guys, napaka linaw talaga ng kanyang kuha. Kahit nasa, kahit naka uh, record ako, naka-record ako ng aking cellphone, hindi mismo sa pinaka video ng drone na, no? Ayan, malinaw pa rin. Kaya ayan guys, successful yung ating ating high altitude maximum na testing, no? Ayan. So ayan guys, so makikita nyo binaba ko na siya. Nasa three hundred na lang siya. three hundred mahigit. Ah, ayan. Baba pa natin. Pag tumaas siya guys, mabilis. Pero pag pababa na, medyo ma mabagal siya ng unti. <laughs> Kaya antayin natin siyang uh, bumaba, no? Ayan. Yung kanyang battery is nasa seventy uh, percent ang kanyang battery. Yung R C naman niya is okay pa. Ayos pa naman yung kanyang R C. Nasa two hundred na lang ako guys, altitude mahigit. So ayan, yung baba. Yung bukid guys na may parang nagsanga na daanan, dyan na ako palagi nagpa-practice pag ako'y nagpapalipad ng drone. So ayan, green na green. Napakaganda talaga ng uh, view pag uh, galing sa taas, no. So ayan. Yung katabi namin dyan guys is uh, subdivision yan.
Mm, yan, oh. Ah, malapit na. Nasa one hundred mahigit na lang siya sa akin magmula dun sa kinatatayuan ko na bubong, no. So ayan. Kaya talagang satisfied ako sa drone na to kasi talagang napakaganda ng kanyang kuan, ng kanyang kuha din ng kanyang video. Hindi malabo, malinaw. At saka yung kanyang uh, return to home, no, talagang effective. At saka yung kanyang kuan, pag medyo low battery na siya, kusa siyang bumabalik. So ayan na guys, kita na ako. Nandiyan na ako sa bubong. <laughs> Kitang kita na ako guys, ayan oh. Yung ginagawa namin ano, second floor na bahay. Ah, kumakaway pa. So ayan. <clears throat> Oh, diyan ako nagka-testing, no, ng ating uh, high altitude na pinaka-max na five hundred, no. Yun, mataas yan guys. <laughs> Nasa pinakaibabaw talaga ako ng bubong, ayan, oh. Kung makikita nyo dyan sa video. Ayan. Paikot-ikutin na natin na saglit. So ayan, oh. Mataas yan guys, oh. Kakakabit lang ng yero niyan guys kasi uh, minsan kasi uh, umuulan tapos mainit, hindi mo maintindihan yung panahon, kaya yung uh, paggawa medyo hindi tuloy-tuloy, no, kasi umuulan, minsan mainit, parang may bagyo ata tayo ngayon. So ayan siya guys, ayan, oh. <laughs> Kitang-kita yung mga bubong namin na sa aming mga kapitbahay. Ayan. Oh. Hmm, napaka linaw talaga kahit uh, screen recording lang pwe-, pwede na, no. Yan, pina try ko munang ubusin ang kanyang battery kasi mataas pa naman yung kanyang battery guys, nasa sixty-one percent pa. So ayun, oh, nag kuha na siya na mag-save yung kanyang video doon sa aking cellphone. So ayan ang ating uh, altitude testing ngayon guys, uh, successful. Walang naging aberya. So talagang salute ako dito sa D J I na nabili ko na drone, no. Ayan, no.
Wala siyang kuwan talaga, talagang hundred percent na legit na legit. So ayan. So yun lang guys, uh, for today's video ay nag-testing uh, lang ako ng uh, ating uh, altitude ng ating drone ngayong araw. So so yun lang po, at sana ay uh, masuportahan nyo yung aking mga video na ina-upload. Pa-like, pa-like din at uh, saka mag-comment kayo kung uh, okay yung ating uh, test ng ating altitude ng ating drone, no? Sa ngayong uh, araw. Yan, nasa fifty-six percent na yung ating battery. Yan, ikot-ikot ko muna guys ay bago ko ibaba is mapalubatin ko muna ng ano, wag naman, hindi naman yung lobat na lobat, mga sir, mga thirty percent na battery niya bago natin siya ibalik. Mag-enjoy muna tayo sa view galing sa taas. So ayan guys, oh. thirty-five percent na lang. So pwede na siguro to nga ibalik guys, no. Nag pinaikot-ikot ko lang yung aking drone para pagka nag-charge charge na siya is uh,
Return to home.
okay, balik pa rin sa hundred percent, no. Ayan. So maraming salamat guys sa panonood at sana'y huwag kayong magsawa sa pagsuporta ng aking video. Hanggang sa susunod uli ng uh, ating next content, no. So guys, ayan, uh, hanggang uh, dito na lang yung aking voice, voice over. <laughs> Kailangan natin, kailangan natin siyang i-return to home. Ayan, i-return to home ko.